Naman malaking tulong ang pagbubukas ng isa sa pinakamalaking diala- dialysis center sa bansa na matatagpuan sa Pasig City. May lawak itong mahigit one thousand three hundred square meters at mayroong seventy-nine dialysis machines na magbibigay ng pangunahing treatment para sa renal fail- failure. Makiki, uh, mapapakinabangan ang mga, ng mga pasyente sa pamamagitan ng no billing balance.
Actually po, ang uh, inopen po ito as a response to the increasing need kasi dumadami po yung mga pasyente natin na nagde-develop ng chronic renal failure or end-stage renal disease na needing dialysis.
Mm.
So uh, at present po, sa totoo lang, um, as much as seven hundred ninety-two uh, patients po ang humihingi ng tulong sa Pasig City government para po sa kanilang needs for dialysis. Pero at present po, we only have uh, around uh, forty-three uh, the hemodialysis na chairs na available. So naisip ng gobyerno, ng city government na ilawakan po ang serbisyo para po mabigyan ng solusyon yung pangangailangan, ng, lalo na ng ating mga naghihirap na kababayan na kailangan, kailangan po ng dialysis. Uh, uh, primarily ngayon po, in-open muna namin siya for the uh, uh, Pasigueños.
Mm.
Pero in the long run po, siguro mga as much as twenty per, oh, ten to twenty percent po nung aming capacity will be made available also dun sa mga kababayan natin na nasa paligid ng Pasig, particularly po yung mga taga-Cainta, uh, para po sila din po ay maserbisyohan ng ating mega dialysis center.
Mm.
Ayun po ang good news kasi po uh, libre po siya. So una po ang gagamitin natin is yung one hundred forty-four na free sessions under ng PhilHealth.
Mm.
So kailangan kayo po ay uh, mayroong PhilHealth.